Yun, no? Good morning, mga kamukil. So, gaya pa rin ng dati, mga kamukil. Ano pa rin tayo? Davao project, no? Pagkatapos ko dito, madali lang ako dito, mga kamukil, kasi titingin pa ako ng mga materyales o bibili tayo ng materyales ngayong araw. O, para dito sa Davao project, no? Sa structural, mga kamukil, nasa 95% na tayo o 98%, mga kamukil, no? So pag matapos tong pagpa-pile ng CHB sa firewall natin, mga kamukil, 100% tapos na tayo sa structural. So yung interior naman natin, interior design, nasa mga 10% pa lang tayo, mga kamukil, o 5%, no? Pero sa interior kasi, mga kamukil, ano na lang yan, no? Itong structural yung pinakamatagal kapag sa project. Okay. So, update natin yung mga kasama natin, mga kamukil, kung ano yung kanya-kanyang trabaho nila, no? Kung saan natin sila na-assign. Yan, Master Boni unahin natin. Master Boni nagli-layout dyan. Yan yung pagpapailan ngayon ng CHB, no? Magsi-CHB laying tayo dyan para sa pinaka walling ng harapan, no? Konkreto yan para mas matibay. Tapos, si Master Lando, ganun din, no? Magkabilaan sila, mga kamukil, sa Master Lando dito na side, Master Boni dun na side, no? O, malamang ngayong araw, matatapos na yung 100% na tayo sa structural, mga kamukil, no? And then, yung Master Boyet natin, kung kahapon, mga kamukil, yung update natin is naglalagay pa ng fascia board. Ngayon, nagkakabit na talaga tayo ng gutter, mga kamukil. Mamaya silipin natin sa labas. Yung kulay ng gutter, mga kamukil, kulay green siya. Pero hindi yan yung pinakakulay niya dito. Repaint tayo, mga kamukil, kaya nagmixing ako ng pintura kanina. O, mamaya, papakita ko rin sa inyo yung mixing. Pag mixing natin ng pintura na para dyan. O, yan. Ba, nabili na yan ng unang kontraktor. O, medyo ayaw ni ma'am ng kulay na green. O, kaya papalitan ng kulay. O, nakapag-gutter na, Master Boyet, no? So, yung gagatiran dito, mga kamukil, kulang ako sa gutter. Yung maraming hindi magagamit dito, yung side flashing niya o end flashing, mga kamukil, no? Kasi yung unang disenyo sa roofing dito, one-sided siya, pa streamline. So, mas marami yung end flashing niya kaysa gutter. O, kukunti lang yung gutter. Nasa mga tatlong piraso lang yung gutter na na-order nung una kasi yung estilo ng pagkabubong nila is one-sided lang, no? So kapag ka one-sided, marami talaga yung end flashing dyan, mga kamukil, kaysa gutter. So ngayon, papatapos ko muna kay Master Boyet itong pag-gutter hanggang sa ano, para maisahan ko sa pag-order. Kasi yung kisame natin dito, metal din siya. So sabay na yung gutter natin, yung ceiling metal cladding natin, at saka yung pinaka-ridge roll natin dito, mga kamukil, oh. Yung itatabo natin dito sa taas. So half moon style yung bibilhin natin, mga kamukil, para babagay siya sa rib type na bubong. Okay, rib type, mga kamukil, napakasilabol niya sa paggawaan ng yero o paggawaan ng roofing, no? Color roof, no? O long span na tinatawag natin. So, hala, si Michael, bagong salta sa atin. Yan, inassign ko siya sa pag-primer. So while na nagpa-primer si Michael, mga kamukil, ang ginawa ko din, yung pinsan ko, Siya yung nagtratrapo. Pinapapunas ko yung ano mga kamukil, pinapunasan natin ng thinner, acrylic thinner, yung tubular, no? Para tatagal sa kalawang. Tinatawag kahit na synchronize yung ano natin mga kamukil, tubular, papahidan pa rin natin. So while si Kuya Roldan, ayan, yung sinasabi ko sa inyong magpapadala ng tibay sa roofing na to, kahit hindi pa namin nagawa yung rock beam, yan na, sinimula na. Pinadikit na namin yung mga 16 mm dyan sa lahat ng mga girth. So lahat yan, yun yung tratrabahuin ni Master Roldan. Kasi itong loop natin mga kamukil dito sa taas, tapos na siya. Tapos na namin sa pag-install. So yung kulang na lang flooring. Pati yan mga kamukil, pra-primeran. Yan o, primeran yan. So itong mga naka-red oxide na mga kamukil, ito yung mga dating bakal ng unang kontraktor dito. Ginamit ko na lang para hindi masayang. So yung iba niyan mga kamukil, doon ko nilagay sa pinakapader nitong bahay sa ground floor. Okay. Habang yung dalawa naman natin kasama mga kamukil na nandun sa baba, sila yung naghahalo para sa, o sila yung magbibigay ng lakas dito sa ating mga mason sa taas ng magpapile, no? Taga abot ng CHB, taga abot ng halo. O ganun yun mga kamukil, no? Okay. So, mamaya-mayang konti, alis tayo, pero siyempre magbilin tayo ng pang-ulam mga kamukil. O mag-iwan tayo para maayos din yung trabaho, no? Importante yung pagkain. And then, sikasuhin natin yung sahod nila mga kamukil. Kung ano yung balita, no? Sa radyo at TV. Okay. O, ayan na mga kamukil, no? Yung forma dito sa baba. Gutter installation na tayo mga kamukil, no? Okay. O, tingnan nyo mga kamukil, oh. Yung mga pinapasuot ko ng safety harness, tinanggal. Ito yung problema ko, no? Sayang yung investment natin sa safety harness tapos hindi masuot. Nalibad barang kasi sila mga kamukil. Yun pa daw yung reason kung bakit mahulog sila. Sige lang, pakiusapan pa natin. Para ano, while yung mga maso natin nagpa-pile na rin sila, oh. Nagpa-pile. May nagpipintura ng ano, ng trusses natin, yung welder natin, pinapadikit na yung mga dowels mula doon sa poste. Pinapakapit na sa ating mga rafter para matibay na yung bubong natin. So, yung kulay ng gutter mga kamukil, kulay green yan. So papalitan na yan, tingnan niya ng kulay. So, may ginawa na ako dito mga kamukil, tinimpla. Ito yung gusto ng may-ari na kulay, no? So, ito yung magiging kulay niya mga kamukil, oh. Ano? Yung magiging kulay niya. Kasi yung ilalim nito white. O light black siya na parang gray kung tingnan, no? Yan. Ito yung unang kulay niya, green. So ngayon ayaw ng may-ari, gusto niya ganito. Yan yung green, no?
O, tinimpla ko to kahapon mga kamukil. Marami na akong natimpla dyan. Dapat sa pagtimpla mamaya, papaabot din natin mga kamukil yung pagtimpla nito. Gutter hanggang roofing. Ito yung kulay niya. Tapos black dito sa ilalim mga kamukil. Ano, white. Maganda yan. Dito sa tagiliran niya, ito yung pinakaporma mga kamukil. Oh. Ito dito na side mga kamukil, ito yung kulang ng gutter. Ito yung uorderan natin, apat na gutter yung kailangan. Oh, yung maraming sobra nito mga kamukil, in-flashing. Kasi nabili na yung in-flashing na yan. Magdadala tayo ng sample para yun na lang ipapakita natin dun sa pagawaan. Shout out C1, no? C1 Steel. Doon tayo laging pumupunta. O, gutter, ridge roll, at saka ceiling metal cladding. Yung uorderin natin sa kanila. Ano? Silipin natin sa pinaka-firewall mga kamukil kung ano na yung ganap sa pagtrabaho ng mason. Oh, ito na yung ganap dito mga kamukil. Ito yung pinaka-firewall natin, yan oh. Oh, yung poste, pupurmahan na lang. Pinapailan ko siya ng una mga kamukil para madali lang magpurma. Ayan oh. Kapit pa natin. Ayan yung diskarte natin dito. Ayan oh. Oh, yan ang mga kamukil yung update natin ngayon. Thank you.